Hey everyone! Welcome back to our channel. Ngayon, we're diving in the unforgettable night when Korean-American singer-songwriter Eaj kicked off his first solo concert, When the Rain Stopped Following Me, right here in Manila. Trust sa amin, ito ay isang kwentong hindi mo gustong makaligtaan. Itinakda ni Eaj ang tono para sa isang epikong gabi sa pamamagitan ng pagpapahayag ng kanyang pasasalamat sa pagsisimula ng kanyang Asia Tour sa Pilipinas. Sa S M North Skydome, talagang nabighani siya sa top tier na enerhiya ng mga Pilipino na tinawag itong pinakamahusay sa sa mundo. Sa apat na beses nang nag-perform sa Pilipinas noon, kasama na sa A Head in the Clouds noong dalawang libo at dalawampu't dalawa, naramdaman ni Eaj ang malalim na koneksyon sa kanyang mga Filipino fans. Nagbiro pa siya na ang lakas ng crowd ay gusto niyang gumanap ng dalawang beses sa buong set. Ang pawis ni Eaj, ang babad na pagganap ay patunay kung gaano katindi ang gabi, at tiniyak niyang alam ng mga tagahanga kung gaano niya pinahalagahan ang kanilang mabuting pakikitungo. Ipinakita ni Eaj ang kanyang hindi kapani-paniwalang versatility, walang putol na nagpalipat-lipat sa pagitan ng mga mellow ballad at high-energy anthem. Naghahatid man siya ng malalim na lyrics na may malalambot na himig o naghahit ng matataas na nota na may makapangyarihang presensya sa entablado, hawak ni Eaj ang mga tao sa kanyang palad. Mga hit tulad ng Ang Friendly Fire, Mad, Right Where You Left Me, at Burn ay nagpatayo ng lahat, habang ang Pacman at Castle in the Sky ay nag-aalok ng mas nakaka-relax na vibe. In true Eaj fashion, he made sure her fans feel every bit as loved as his performance was intense. Mula sa pagpapakilala sa sarili sa Filipino bilang Tito Jai at Kuya Jai hanggang sa paglundag sa entablado para yakapin ang mga fans at kumuha ng litrato, is ang fanservice ay nasa ibang antas at pagkatapos ng konsyerto, nagtungo pa siya sa booth ng merchandise para personal na magbenta at pumirma sa natitirang merch na naglalaan ng oras upang makipag-ugnayan sa bawat fan. Habang malapit nang matapos ang gabi, may sariling sorpresa si Eaj, isang matamis, maagang pagdiriwang ng kaarawan. Inanyayahan siya ng mga tao ng happy birthday na kumpleto sa isang cake at banner. Nang humiling ng isang hiling, taos puso si Eaj. Simple lang ang sagot, makitang muli ang lahat sa Maynila. Ang konsyerto ni Eaj sa Maynila ay higit pa sa isang pagtatanghal, ito ay isang gabing puno ng pag-ibig, lakas, at mga alaala na hindi malilimutan. Kung nandoon ka, alam mo ang ibig naming sabihin. Huwag kalimutang mag-like, magkomento, at mag-subscribe para sa higit pang konsyerto, mga kwento at update sa iyong mga paboritong artista sa susunod.